Arestado sa Quezon City ang isang dayuhan matapos ireklamo ng pangmomolestya ng mismong anak ng kanyang kinakasama. Ang suspect, pilit pa raw pinagdodroga ang ina ng biktima. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
She's liar. She's liar. I tell the truth. She's liar.
Hindi na nakapalag pa ang isang foreign national na kinilalang si Hussein Mohamed Hassan Ahmed Al-Husani, kuwarenta y nuwebe anyos at isang retiradong pulis mula sa U A E. Matapos ireklamo ng pangmumolestya sa isang taong gulang pa lamang at mismong anak ng kanyang kinakasama. Pasado alas sais kagabi nang mangyari ang insidente sa isang hotel sa Quezon City. Ayon sa ina ng biktima, sapilitan pa niya siyang pinagagamit ng droga bago pa mangyari ang krimen.
Meron po siyang hinihit, yung ano, hinihit. May ginagawa siya, yung, tas nag, yung coil. Tapos sabi ko, sandali lang, sisi, mag-C C R lang ako sandali. Yun, di na niya ako pinalabas.
Dahil sa nangyari, pasimple niyang chinat ang kanyang ate upang magpasaklolo sa mga kinauukulan dahil ayaw niya siyang palabasin sa kwarto kung saan sila naka-check-in.
Mayroon tayong concerned citizen na tumawag sa dial one two two. So, ibig sabihin, may mga allegedly na minumolestya yung bata. Kaya nga agad yung ating kapulisan, yung responde sa isang hotel, kita natin doon uh, yung uh, foreigner na gumagamit ng illegal na droga.
At nang tanungin ang sospek hinggil sa aligasyon laban sa kanya,
No, it's not true.
Excuse
It's, it, she said happening morning. I make this evening. No, not happen true. This is impossible.
nakuha sa sospek ang isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang droga at ilang gamit nito. Sa ngayon ay hawak na ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa patong-patong na kaso kabilang na ang act of lasciviousness. Bien Manalo para sa Bayan.